<chuckles> Ayan, parang wala akong maisip na BI.
Naku, ang hirap ng ganito. Habang nagsushow tayo, nag-i-edit pa ako ng Abante.
Oo.
Tapos pinaiinit pa ng tagakuha, ng tagagawa ng picture yung ulo ko kasi wala daw akong binigay ng Miles Ocampo, kaloka.
Ah, totoo ba?
<laughs> Isa yun sa una kong binigay.
Wow.
Di ba? Pero ayan, ibigay mo na ang blind item.
Oo. Ano ko, parang wala akong maisip pero ano, may isang actor, hindi naman, ano, na nagkaroon ng pelikula lately. <chuckles> Na nakita niya yung isang vlogger na natutulog sa ano, sa isang premiere night.
O, tapos,
Talagang yun ang pinanood niya. <chuckles> Ah, talaga parang walang kakuwenta-kuwenta yung BI ko.
okay. Oh. Dahil, sino bang vlogger yan na natutulog sa ano, premiere night?
Hindi ko na sasabihin yung movie, ha. <chuckles>
Wow.
Oo, pero si Darryl Yap yan, yung director, hindi.
Hindi.
Ah, hindi. Sino director yan?
Wag na.
Ito yung pinanood mo ng Tuesday. Ha?
<laughs> Hindi kasi nagkaroon ng 'di ba nagkaroon ng problem sa mga upuan.
Sino nga?
So, nahirapan ako.
Ah, okay. So si Direk, nakita ni Direk, yung lady director.
Oo, oo, hindi ko alam hindi, yung actor.
Ah, yung actor nakakita.
Hindi, yung isa sa mga guest kasi sa baba din sila pinaupo.
Sandali, sino bang ano natutulog, yung actor?
Yung ano, yung columnist vlogger.
Ah, so columnist vlogger, so natulog ka.
<laughs> Hindi ko alam oo.
Natulog ka, nahuli ka, kakaloka ka.
Buti hindi niya pinost sa IG <laughs> wala na akong ma-blind item.
Bina-blind item mo yung sarili mo? Kaloka ka?
<laughs>
Oh, sino naman actor? Ano yan? Sige,
Wow.
Buti hindi niya ma-IG story yung pagtulog ko, sinabi niya.
pahulaan natin. Paano mo nalaman? Talagang maldita rin si actor, ha?
<laughs> Muntik na nga ma-IG story.
Pero ano, guest lang si actor dyan.
Oo, guest lang.
Ah, so pumunta siya.
Oo.
O tapos, habang, ano, kinunan ka niya?
<chuckles> <chuckles> Nagulat di ko alam na nandun pala siya sa baba din.
Oo, tapos, nakakahiya ka, natutulog ka sa premiere night ng Chances Are You and I.
Kinuhanan niya ako. Pagod na pagod ako nung talagang may pagbanggit.
Oo.
Pagod na pagod kasi ako nun.
Oh, tapos,
Mm, hindi ko alam na nandun din pala siya sa baba, kasi 'di ba usually 'pag artista sa taas, eh, punuan na pala.
oh, oh,
Wow.
So, umupo na lang ako dun sa upuan ni Paolo Gumabao. <chuckles> Hindi ko alam na nandun din pala siya.
oh.
<chuckles>
Si Paolo Gumabao nandoon?
Hindi, wala.
Oo. Ah, may ibang aktor.
Dun kaya naupo ko yung upuan ni Paolo kasi ubusan ng upuan nun, eh.
Ah, oo, ubusan nga. Oh, issue yan eh. Oh.
Mm.
Tapos, sino si ano, si actor? Hindi ka niya naman ginising?
Hindi. Buti hindi niya ako in-IG story.
Ah, inayaan ka niya matulog. Oo. Pero anong identity ni actor?
<laughs>
Pwede na pala siya mag-blind item. Pwede natin siya i-guest dito next episode habang bina-blind item ka niya, di ba?
<laughs> Ano, parang kapangalan niya yung isang hotdog brand.
Pero sino si actor? Ah,
<chuckles> Naku, ah, may pelikula siya lately.
O tapos, naku, baka naman nameless yung hotdog brand na yun.
Hindi, sumikat naman daw 'to sa ano, sumikat naman siya sa Indonesia.
Hindi ko Ah, yung hotdog brand. Hindi Pilipinas.
Yung actor.
Ah!
<laughs>
Hindi naman kasi, hindi naman pangalan yun. Tender Juicy lang yung ano, yung hotdog, hindi yun ang pangalan, ha?
Oo.
Kaloka ka, kaya pala hindi ko makuha. Day, kakaloka ka.
<laughs>
At saka yung TJ na yun, Tender Juicy. Eto naman, iba naman spelling ng TJ ng pangalan ng actor, Teejay. Di ba? Yun ang spelling ng ano, ni TJ Marquez.
<laughs> Kapalayaw. <laughs>
Kaloka ka. Pero nakita rin ako ni TJ Marquez, kumaway siya sa akin.
Oo, sabi niya sa'kin, "Natutulog ka."
Di ba?
<laughs> Buti pa siya alam niya natutulog ako.
Kalokaloka. Ikaw ang pinanood niya.
Oo nga, siguro gandang-ganda siya sa oo nga.
Siguro nabahan siya sa movie, ikaw ang pinanood niya.
<chuckles>
Talaga nagandahan siya sa'yo?
Feeling ko, hi TJ.
Talaga, kaya pinapanood ka niya?
Oo nga. At least nung ano, nung pelikula niya talagang pinost ko pa siya, ha. Ayan, tatawagin ba natin si TJ?